Karsel ang bagsak kan sarong sikyo na naaresto sa pigkondusir na buy-bust operation sa Barangay Siramag, Balatan, Camarines Sur. Alas dos treinta y otso nin hapon kasuodma. Pigbisto ang sospek na si Reynald Dapadap Iron Quilio, treinta y nuwebe anyos, residente kan Zone three, Barangay Siramag, parehong Banwaan. Nakuha sa posisyon kan sospek ang apat na heat seal transparent sachet nin shabu na may gabat na singkwenta gramo asin nagkakantidad trescientos kwarenta mil pesos.
Wala siyang ah, record, ah, ang presumption natin. Kasi kung may record siya, hindi ito magiging security guard eh. Napakahigpit ng screening ngayon sa mga security guard. So palagay ko, first time ito na nag, na-involve sa ano sa sa illegal drug activities.
Sa banwaan nin Paracale, sinakyada man kan otoridad ang sarong pigtutubodan na drug den sa Purok singko, Barangay Bagong Bayan, alas kwatro singkwenta y otso nin hapon kan parehong aldaw. Arestado sa operasyon ang tulong lalaki. Nakuha sa posisyon kan mga sospek ang dose gramo nin iligal na droga na nagkakantidad kwarenta y otso mil pesos.
Ah, magsisilbi ito mga warning sa ating mga kabayan na ayaw tumigil sa ano sa illegal at illegal drug activities, no. So ah, ibig sabihin na uh, may mga sumbong na makakarating sa ito nagiging aming basihan para magsagawa ng anti-drug operation. Sabi nga natin, nagiging nagiging ano, nagiging alerto na yung ating mga kababayan.
Sa Naga City, arestado man ang duwang lalaki sa pigkondusir na buy-bust operation sa Bacolod Street, Zone five, Jimenez Subdivision, Barangay Concepcion Pequeña, alas dose kwarenta nin aga kan nakaaging Mayo siyete. Pigbisto ang mga naaresto na sarong beinte kwatro anyos na lalaki na residente kan Sila Season, Peñafrancia, Naga City. Asin beinte sais anyos na lalaki na residente kan Barangay Clupa, Calauag, Naga City, na kapwa high-value individual. Inaresto ang mga sospek makalis na mapabakalan nin shabu ang pusher buyer nin sarong heat seal transparent sachet na nagkakantidad nin kinse mil pesos. Sa body search, nakuha man sa mga sospek ang apat pang pidaso nin heat seal transparent plastic sachet. Laog ang pigtutubod ang shabu na nagkakantidad siyento kwarenta y nuwebe mil pesos. Dangan sarong pidasong plastic sachet nin marijuana na nagkakantidad nobenta y sais pesos. Sa presente, nasa kustodiya na kan otoridad ang mga nadakop na sospek, asin enterong naatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.